Opo. May pikiro mga idol oh. May pangtinola na tayo. Kaya okay din. Mga idol <laughs> ating ulam. Tumatalon pa yung ulam natin. <laughs> Mga idol oh, na luto na yung ating ulam. Yun. Ayos mga idol. Oh, yeah. Wow. Jackpot tayo sa pangumagang arya ho. Sobra pa mga idol. Puno na. Pa yung sobra mga idol. Angat na yung lambat natin ng mga idol. Medyo malalim pa dyan oh, yung ating pabigat. Hindi pantay yung pagkaangat ni Juan. Dito nakaangat masyado. Doon lang ho yung makuha pa, medyo malalim pa.
Uy. <laughs> Maya-maya na tayo mag-arya mga idol. Pagkalipas pa ng mga kalahating oras na lang. Dahil alas 7:30 na mga idol. Shout out po sa inyong lahat. Maliwanag na yung Milagros dahil mayroon ng kuryente. <laughs> Salamat sa mga tumulong na mga linemen sa iba't ibang lugar. Mga iba't ibang electric cooperative. Yun, thank you sa inyong lahat. Dito lang pala tayo mga idol sa mga 6 na di pa lang yung lalim. Dito lang tayo sumubok dahil marami din tayo ditong mga sa tabi ho. Baka may pusit na lang dito mga idol. Dahil marami ding laya dito na pumailaw. Ay, naglabo na. Opo. May kikiro mga idol oh. May pangtinola na tayo. Oh. Dalawang piraso. Pangtinola natin yan mamaya. Okay din yung ating paunang bagsak mga idol oh. May pusit agad. Halos pusit lang lahat. Buti na may dalawang kikiro pa na kumakita. May pang tinula tayo.
Mga idol, <laughs> ating ulam. Tumatalon pa yung ulam natin. <laughs> Buhay na buhay po. Nagaginhawa pa. Ay, ito na. <laughs> Pa. Tumatalon-talon pa. Parang ayaw pa magpaluto. Buhay pa rin mga idol. <laughs> Kaya na yung ating pang-ulam. Buhay pa. Ah, ito na. Ah. <laughs> Buhay pa rin. Mga idol, oh, na luto na yung ating ulam. Kain po tayo mga idol. Kain po tayo mga idol. Oh. Rin.
Mga pangisdain na ho mga idol. Kanina ay halos pusit lang lahat. Mga idol oh, yung butite. Yung mga nakakalason ng mga butite. Ganda pa yung kanina natin ng mga idol. Ayan ho ay pumuntos na. Humina na. Pero mayroon ng mga isda ho. At saka mga hipon. Oh. Kung ganito sana kanina, masarap sana yung ulam natin. <laughs> Sa mga idol, oh, tawag dito sa amin ay isdang liwit. Liwit kung tawagin sa amin. At ito naman ho ay tawag ay akin-akin. Parang pamilya ng bangos. Mga kamukha ng bangos. Mga hipon ho mga idol, pasayan.
Yun. Ayos mga idol. Okay naman yung ating pangatlong area ho. Biglang dumami na naman yung pusit. Oh. Puno lang sana natin ito mamaya ho mga idol. Para ayahay ang buhay <laughs> ni Busing. Good morning mga idol. Mag last area na lang tayo dahil mag-umaga na. Mag-area na tayo mga idol. Magliliwanag na. Ito na lang yung pahabol natin area, pandagdag. Yung iba oh, pauwi na. Dagdagan na lang yung ating Oh, yeah. Wow. Jackpot. Nakarami pa tayo ho. Mas marami pa kanina sa ating pangatlong area. Jackpot tayo sa pangumagang area ho. Kaso hindi na makapag-area. Maliwanag na. Sayang, wala nang oras. Hindi na tayo makahirit pa. Dahil maliwanag na. Hindi na lumalapit sa ilaw kapag maliwanag na. Taas pa rin ito mga idol. Sigurado sulwak nito yung ating lagayan. Punong-puno. Yan ang mga kapuno mga idol. Kaya pauwi na rin tayo. Thank you Lord. Sa biyaya mo Lord. Pauwi na po tayo mga idol. Good morning po sa inyong lahat. Tayo na lang pala yung naiwan na umiilaw pa. Wala nang umiilaw na laya. Tayo na lang. Pahinga din yung ating makina. Matapos ang magdamag na andar. Thank you Lord sa biyaya Lord.
Sumikat na si Haring Araw. Good morning mga idol. Dito na tayo sa Bukana. Papasok na tayo sa ilog. Yan pala lahat mga idol yung huli natin ng napusit. Puro mga 6 na kilo sa ating pangumagang area. Oh. Dito na tayo mga idol sa ilog. Sa ilog ng Kalasuchi. Yung ating huli oh. Siguradong mapuno. Puno ito mga idol. Ayos, puno. May pasobra pa. May pasobra pa mga idol. No, puno na. Ito pa yung sobra mga idol. Mga 2 kilo pa siguro. Thank you Lord. Ti ano mga idol? <laughs> Yan ang pala mga idol yung natira sa kinita natin kanina mga idol. Bali 17, mahigit 17 kilos lahat yung huli na pusit natin. At yung bininta lahat ay ano, 1,920 bawas sa krudo at sa hiram na 100. Bali yung total lang natira sa akin ay 1,016. Medyo malaki-laki na rin mga idol kahit paano may pangbigas na. Dahil libre naman sa pangulam, pangbigas lang yung problema. Ayun. Siyempre, maraming maraming salamat sa Panginoon, sa mga biyaya.